Narita International Airport, Japan. Mayo eighteen, twenty twenty-five. Ito po yung security guard na robot dito sa airport. Sasalita po siya ng wikang Hapon kaya hindi po namin maintindihan. Pababa na kami rito sa subway terminal station. Sasakay kami ng train para sa first destination namin para makapamasyal na agad. Itong train na ito ay Skyliner. Pangalawa lang sa bullet train. Mga kasamahan po namin ng mga pasahero dito, dala-dalahan ng mga maleta at bag. Malawak kasi yung espasyo ng train kaya allowed yung mga traveling bag ipapasok dito sa train. Unang istasyon na dinaanan namin mula doon sa airport. Subway na po ito, madilim dyan sa labas. Ayan, si E G, kasama namin rito, at doon naman banda sa kabila si Eva, nakajacket na asul maong. Matatanaw dito yung agricultural land. Sa unahan ay lawa. Ito ay pangalawang istasyon na nadaanan namin. Malalayo yung agwat ng bawat istasyon rito. Napakaraming halaman dito sa malapit ng release ng train. Pangatlong istasyon na nadaanan namin. Marami ring mga ilog. Nakarating na kami rito sa first tour destination namin. Dito po sa Sky Tree Tower. Papasok na kami rito sa entrance, kukuha kami ng ticket. Bayad papunta doon sa itaas ng tower. Makapal po ang tao bumibisita rito. Elevator papunta sa taas. Ang Sky Tree Tower ay pinakamataas na structure sa buong mundo. Ang height po nitong tower ay six hundred thirty-five meters, two thousand eighty feet. At dito sa tuktok ng tower may dalawang decks observation area at makikita mo yung panoramic view halos buong syudad ng Tokyo.
Mas mataas pa ito kumpara doon sa C M Tower ng Canada. Napuntahan rin kasi namin yun eh. Yung nakikita mga gusali dyan ay napakataas na rin yan. Napakapagi ang panahon ngayon sapagkat dala ng spring weather. Araw ay hindi gaano nagpapakita, malabo, pagi. Yung pinakatuktok lang ng Mount Fuji, yun lang yung makikita mula rito. At dyan sa labas, malamig pa rin ang panahon. Napapansin ko dyan sa mga kalsada, kakaunti lang tumatakbong sasakyan. Siguro maaari dahil napakarami namang train rito, doon na lang sila sasakay. Meron pong description ang Tokyo, sabi ng Google, na anti-car paradise. Nakakapagtaka sapagkat sila naman yung gumagawa ng pinakamaraming sasakyan at exporter pa sa buong mundo. Masisilayan rin rito yung Mount Fuji, kaso lang malabo sapagkat pagi nga ang panahon. Ayan o mga kaibigan, sa kalsada, kukunti lang talaga ang mga sasakyan. Bilib rin ako sa kalinisan, pati yung mga ilog nila rito ay talagang napakalinis. Ayon sa Google, dito sa Tokyo ay ang air pollution ay napakababa in every category. Ang Tokyo ay the largest urban agglomeration globally. As two thousand twenty-five, mahigit thirty-seven million population. Ngunit ang pollution ay napakababa. Malinis na kapaligiran. Yan po yung mga release na mga train, napakarami po. Marami ring subway dyan sa ilalim ng mga building.
Napapansin ko rin, napakaraming mga ilog. Marami kaming nadaanan na mga ilog mula doon sa airport. Ang dami pong mga punong kahoy at green na green yung kapaligiran. Ayan oh, mukhang kanal yata yung ginawa nila dyan. Salamat po sa panonood. Magkikita tayo muli sa susunod kong video. At mag-iiwan po ako ng isang mensahe sa inyo galing po sa salita ng Panginoon sa aklat ni David, Awit nineteen uno. Ito po ang wika, ang kaluwalhatian ng Diyos ay ipinahayag ng kalangitan. Ang ginawa ng kanyang kamay ipinakita ng kalawakan. Darating ang ating Panginoong Hesus Kristo sa ikalawang pagbalik niya. Sino mang tapat at nanampalataya sa kanya ay dadalhin niya doon sa langit na bayan. At makikita natin ang nilikha ng Panginoon sa kalangitan na milyon-milyon na mga galaxies. Sa galaxies na yun ay napakaraming mga planeta na ating pupuntahan. Hindi po mabilang. Itong mundong ito ay mawawasak sapagkat temporary lamang tayo rito. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon.